Dahil bibihira lang yung dumadaan dito ng sasakyan, eh ganito po yung makikita natin. Dalawang lane po ito, pero dahil sa bihira lang daanan, eh inaabot na ng damo.
Medyo pinaiksian lang kasi hanggang dito lang talaga yung lawak nitong lane na ito. Unlike nung unang pagkagawa ng kalsada na ito is iba yung mas malawak ang part na ito. So, alams na this. <laughs> So, syempre, para makatipid daw.
Sa bulubunduking bahagi ng lugar na ito, matatagpuan ang isang liblib na komunidad na kung tawagin ay Barangay Barayong dito sa bayan ng Palo. Ang lugar na ito ay boundary ng katabing syudad, ang Tacloban City, at ng bayan ng Santa Fe, Leyte. Dito nagmumula ang mga samot-saring root crops, mga gulay at mga prutas. Subalit lumipas ang ilang dekada ay napag-iiwanan ang lugar na ito pagdating sa pag-unlad. Magandang araw po mga ka-Spidermax. Welcome na naman po sa ating panibagong vlog. Sa araw na ito ay magbibigay ako ng update sa tinalakay ko noon na 2 taon na ang nakalipas sa tungkol ito sa ginagawang provincial road o farm to market road dito sa Barangay Barayong. May dalawang factor na nakakatulong sa pag-unlad ng isang lugar. Ito ay ang maayos na komunikasyon at mabilis na transportasyon, lalo na pagdating sa pagbebenta ng mga produkto. Sa pamamagitan nito ay magiging mabilis at malaki ang productivity sa mga hanap buhay. Kaya samahan niyo po ako at silipin natin kung ano na nga ba ang update sa kasalukuyang ginagawang kalsada na nagdurugtong mula Pawing Campetic ng Palo at sa San Miguelay at San Isidro ng Santa Fe.
So yan guys, nandito na tayo sa Barangay Barayong at ito yung pinaka dulo nitong barangay na ito. So mangilan-ngilan na lang yung bahay na makikita natin. At huling punta ko rito ay last March 2022. So titingnan natin sa unahan yung kalsada na kasalukuyang ginagawa nung pumunta ako rito. At i-update natin o bibigyan ko kayo ng update kung kumusta na ba o kung saan ba yung talagang na tapos sa ginagawang kalsada na ito. Dahil bibihira lang yung dumadaan dito ng sasakyan, eh ganito po yung makikita natin. Dalawang lane po ito, pero dahil sa bihira lang daanan, eh inaabot na ng damo. Ayan, halos sa lamunin na ng mga damo itong lugar na ito. Ayan, so nandito na tayo sa pinakasityo nila. So malapit na tayo sa bandang dulo kung saan tayo nag-vlog noong last year 2022. So ayan mga ka-Spidermax, nandito na tayo mismo sa pinakadulo nung last part na ginagawa yung kalsada. So yan, sa bahagi na ito, ito yung pinakahuling part ng kalsada na dati nang gawa. At yung banda ron, ang nakikita nating medyo puti ay medyo bago-bago pa siya. So nag-umpisa itong gawin, itong kalsada na ito, dinugtungan ito noong last March 2022. Tingnan natin, ayan. So dito ay makikita natin na talagang matagal na itong ginawang kalsada. Pagdating dito sa unahan, ayan. So ito na yung pinakabagong kalsada. At mapapansin natin is medyo Medyo pinaiksian lang kasi hanggang dito lang talaga yung lawak nitong lane na ito. Unlike nung unang pagkagawa ng kalsada na ito is iba yung mas malawak ang part na ito. So, alams na this. <laughs> So, syempre, para makatipid daw, titingnan natin sa unahan kung ilang kilometro ba yung nagawa sa kalsada na ito. At mula dito sa ating kinatatayuan hanggang doon sa intersection ng Tigbao Pulac Road ay aabot ng 5 kilometro mahigit. Ayan, so simula rito ay ating lalakbayin at titingnan natin kung gaano kahaba ang nagawang kalsada rito. Tara, let's go! Nung last na punta ko rito, eh talagang masukal pa ito dito at kasalukuyan pa lang nililinisan, wala pang bato. Ayan. So ngayon, eh talagang napakaganda na. Ayan no. So yung mga mahilig magbike, ayan. So ito yung pinakamagandang lugar para magbiking.
So dati nung dumadaan ako dito, eh talagang maputik ito dito. Grabe, tsaka ang lalalim. So lagpas pa sa aking higit pa sa aking inaasahan yung nagawa na kalsada dito. Kasi ang pagkakaalam ko is dito lang banda sa unahan. Ayan. So dito sa portion na ito, ito na po yung Santa Fe Leyte. Ito na po yung boundary. Yan po yung Barangay San Miguelay, Santa Fe Leyte. Yan. O ito yung kaya pala nakakadaan na sila dito. Tapos na ba yung karsada ngadto kasangan?
Oo.
Ha? Dire, simento ba?
Oo, dito.
Ah, sige, sige. Ayan, napansin natin, ayan oh. Eh, kalahati pa lang yung nasisemento dito banda. Ayan. Pero sa unahan, tingnan natin. Ito yung barangay San Miguelay, Santa Fe Leyte. Yan, so patungo tayo ngayon doon sa intersection ng Tigbao Pulak Road. Ayan, so diyan po tayo lalabas. At kung kakanan tayo ay patungong Tacloban, at kung kakaliwa naman tayo ay patungong Santa Fe Leyte sa proper. So ang lugar na ito ay ito yung barangay San Miguelay, Santa Fe Leyte, at dito sa unahan, San Isidro, Leyte. Yan. Matatanaw natin dito sa kaliwa, napakaganda po ng sunset. Ayan oh. Kung wala sana yung ulap na yan, eh talagang napakaganda po niyan.
So may mga portion na ginagawa pa rin. Tulad nito, bagong-bago, ayan oh. Bagong gawa yung dito sa kabilang kanan. So ayun mga ka-Spidermax, nandito tayo sa portion kung saan ay ginagawa pa itong bahagi na ito, na portion na kung saan malapit na pala tayo doon sa pinakadulo nito, yung intersection ng Tigbao Pulac Road, at naririnig ko na yung mga dumadaan na mga sasakyan kasi yung portion na yan o yung kalsada na yan ay pinapadaanan na ng mga motorista. Ayan, so yung sinasabi kong kasangan, ito po yung nagdurugtong nitong kalsada na ito mula dito sa may Barayong, Barangay Barayong, Palo, Leyte at hanggang dito sa Barangay San Isidro, Santa Fe, Leyte. So, tingnan natin itong ginagawang kalsada. Ayan oh. So parang overtime na yata. Oras na. Overtime na. Ayan. Siyempre, kasi kailangan tapusin since last portion na ito. So yung dating contractor pala sa doon sa may bandang Barayong eh iba, at dito naman ay pangatlo na pala itong contractor. At syempre dahil mas malayo po yung mula dito sa Kasangan hanggang dito sa may Barangay San Miguelay. So marahil ay hinati na naman ulit ng panibagong contractor. Ayan, so tingnan natin sa bandang unahan. So tara, let's go. So kung kakanan tayo ay ito yung papunta ng Tacloban. Ayan. So yan yung papuntang Tacloban. So yan po ang nasaksihan natin, ang update dito sa kalsada na ito sa karugtong ng Barangay Barayong at Barangay San Miguelay at Barangay San Isidro. So napakahalaga po na meron na tayong kalsada na madadaanan, lalong-lalo na sa ating mga magsasaka.
Ito po ang tinatawag na Farm to Market Road na sana ay matapos na lahat ng mga kalsada na kakailanganin ng ating mga magsasaka. Ayan. So sa mga nagbabike, ay napakaganda po ng lugar na ito kasi wala pang gaanong dumadaan na sasakyan. So yan po mga ka-Spidermax, maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel at sa aking Facebook account. Ayan, so please like and share po sa lahat ng aking mga post sa Facebook at please subscribe po sa lahat ng mga hindi pa naka-subscribe. Ayan, so please subscribe at click the notification bell at para lagi po kayong updated sa mga bago kong vlog. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli. Bye-bye!